Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you sa pagbabash ninyo. Hi guys! Ayun, dumating na nga ang parcel namin ng Christmas lights guys, Christmas tree. Sobrang liit nga lang neto guys, sakto lang sakto lang sa bahay namin. Alam niyo yun guys, Paskong Pasko na nga kasi guys. Tapos ayun, first time na nga lang namin magki-Christmas tree guys sa bahay namin guys. Ika-cut ko na nga tong opening unboxing na to dahil sobrang tagal. Yun na nga guys, na-cut ko na, andito na nga kami guys. O pinatong na lang namin sa cabinet namin guys. For only three hundred pesos guys, may Christmas tree na kayo. Complete package by Christmas lights, may mga bowling lights. Syempre hindi mawawala ang star ng Pasko. At syempre ang mag-aayos niyan kung walang iba kundi ang Mamilin dahil bida-bida yan. Di syempre, di ba siya ang ilaw ng tahanan, so siya ang mag-ayos niyan. Balikat ko na rin to guys kasi pinapatigas pa naman ni Mamilin yan eh. Sana all nga guys eh. So ayan guys, ilalagyan na namin yung itlog. Ay este yung mga Dragon Ball, tas pag-wish tayo dyan mamaya guys. Ano ba itong voice over ko? Ay, ay ko ba guys? Or gusto nyo to yung ganito para funny funny, very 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 lang tayo guys. After nga ni Mami nilagyan ng mga itlog yan, ay tuwang-tuwa na si Laya. Nakikita niya lang kasi guys ang Christmas tree guys. Bali siya nga guys ang nag-request niyan guys kasi nung pumunta kami sa S M, nakita niya yung ano guys, Christmas tree sa S M guys. Tapos gusto niya magpabili niyan. Sabi ko na nga lang kay Laya, ay sa online shop na lang tayo bumili para mas makatipid at hindi na tayo hassle at alam niyo yun, mas murang-mura talaga. So ito na nga guys, nilalagay na ni Mami ang star ng Pasko. Wow. Ayoko na sa'yo. Aba, J E Beats yun ah. Dito nga guys ay nilalagay na ni Mami ng Christmas lights guys. Ayan na, papailawin na natin to in three, two, one. Wala pa pala. Ito na nga yung finished product ng ginawa naming Christmas lights guys. Ay Christmas tree pala. Tapos guys yung ano, nakipapansin nyo yung Sanrio na lang yung ano, star ng Pasko. Wow. Dito nga si Laya gustong gusto na kunin yung Christmas tree. Akala siguro laruan niya. O diba guys, ang ganda. Alam niyo yun, kahit simpleng pamumuhay lang guys, ha, disperas na Pasko. Alam niyo yun guys, napakaganda. Wag na, parang ang sarap sa pakiramdam ng mga ganto-ganto guys. Dati pangarap lang namin magka-Christmas tree, ngayon guys nakakamit na namin. <laughs> Pinatay ko nga dito yung ilaw para lumabas talaga ang karisma ng Christmas tree namin. Di ba sila ay nagtatatalon-talon pa. Dito nga guys, binuhat na ni Mami Lynn si Katkat. At ayan si Katkat guys, hindi siya natutuwa sa nakikita niya. Gusto niyang sirain guys. So yun lang guys, thank you for watching. Grabe, for only three hundred pesos guys, nabili namin tong Christmas tree. Grabe ang ganda. Alam niyo guys, Paskong Pasko na talaga sa buhay ng ating bawat Pilipinong mamamayan.
Ang hilig, hilig, hilig dito.
Ano naman yan?
Easy money. Easy money talaga sa Philboss guys. two five.
Wow, sana all.
Hey! Kaya ako na withdraw niyan. Papakita ko muna sa inyo kung paano ko ito nilalaro. So guys, itong Philboss guys, sa to sa bata, kung bata ka mag-scroll down ka na. So mines lang, ayan. So meron tayong twenty-one coins at apat na bomba. So napakadali lang guys. Iiwasan lang natin yung apat na bomba. So tataya tayo ng fifty. Bet.
Hmm. Eh, yung fifty guys, naging one hundred, cash out. O, di ba? Isa pa, isa pa, isa pa. Easy money dito guys, di mo na kailangan ng ano, kahit anong ritual dito. Eh! Ano ulit, two six na. Isa pa, isa pa. Hanggat nanalo guys, push pa natin yan. Ay, bomba. O, dahil magbomba tayo guys, dodoblehin natin. one hundred. Touch my body. Touch my body. two hundred! Isa pa. So, na-enjoy ako guys eh. Hanggat ano guys, hanggat pagbibigay natin yan guys. two seven na. <laughs> So guys, kung gusto nyo ng withdrawin guys, click nyo lang ito guys yung pula, tapos withdraw amount, kung ilan i-withdraw nyo, then add nyo lang dito yung GCash nyo. Pag na-add nyo na, check nyo lang yan, then withdraw. Tapos guys, kung gusto nyo naman mag-cash in, so yan, na-withdraw nyo na, gusto nyo mag-cash in, recharge lang guys. Ayan, GCash lang din, ayan oh, fifty percent guys. Pag nag-cash in ka ng two hundred, may add ng two fifty. Bali two fifty. So yun guys, napakadali lang na ito. Kung gusto nyo lang guys, ano, turuan ko naman kayo paano mag-register. Okay, lalog out ko to guys ha, lalog out ko to account ko. Tapos, ayan. Bali, sign in, ay sign up. Sign up lang guys. Ayan, email, password, tas check nyo lang to. Tapos create account. Yun lang guys. So guys, kung gusto nyo rin nito guys, nasa comment lang yung link. Ayan guys, click nyo lang yun guys, tapos mapupunta na kayo dito. So guys, yun lang. Thank you guys. Sign in ko lang ulit yung account ko ha. Kaya laro ako eh. Bye!